Magandang araw po sa ating mga mahal na senior citizens. Kumusta po kayo? Ako po si Maria at may mahalagang balita ako para sa inyo ngayong araw. Alam niyo po ba na may isa zero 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 cash benefit na pwede ninyong makuha? Pero mag-ingat po tayo dahil ito ay huling araw na. Tama po ang inyong narinig. Isa na tulong pinansyal para sa mga senior citizens. Pero malapit na ang deadline. Nakakagulat po pero ayon sa aming pag-aaral, pito sa bawat isa, zero senior citizens ang hindi nakakakuha ng mga benepisyong para sa kanila dahil hindi nila alam ang proseso o kaya naman ay nahihirapan silang kumpletuhin ang mga requirements. Nakakalungkot isipin na maraming senior citizens ang hindi nakakatanggap ng tulong na dapat ay para sa kanila. Alalahanin po natin ang kwento ni Lolo Pedro, isang setenta y otso anyos na retirado mula sa Quezon City. Noong nakaraang taon, muntik na siyang hindi makatanggap ng kanyang benepisyo dahil hindi niya alam na kailangan pala niyang mag-renew ng kanyang senior citizen. Yeah, mabuti na lang at may kapitbahay siyang nagsabi sa kanya tungkol dito isang araw bago ang deadline. Ngayon gamit ang natanggap niyang benepisyo, nakakapagbayad na siya ng kanyang gamot at nakakapagbigay pa ng konting tulong sa kanyang mga apo. Hindi po natin dapat hayaang mangyari ito sa inyo. Ang isa zero zero na ito ay malaking bagay para sa ating mga senior citizens. Isipin niyo na lang po, pwede niyong gamitin ito para sa inyong mga gamot, pagkain, bayarin sa bahay, o kahit sa mga simpleng kasiyahan na matagal na ninyong gustong gawin. Sa video na ito, ipapaliwanag ko sa inyo kung paano nyo makukuha ang benepisyong ito. Ano po ang mga kinakailangang dokumento at kung saan kayo dapat pumunta. Gagawin ko po itong napakasimple para sa inyo dahil alam ko na minsan ay nakakalito ang mga prosesong ito. Pero bago tayo magpatuloy, kung gusto ninyong matulungan ang ibang senior citizens na makakuha rin ng benepisyong ito, i-like po ninyo ang video na ito at i-share sa inyong mga kaibigan at kapamilya. Pindutin din po ang subscribe button para lagi kayong updated sa mga ganitong impormasyon na makakatulong sa ating mga senior citizens. Magpatuloy tayo. Salamat po sa patuloy na panonood. Ako po ulit si Maria at tulad ng ipinangako ko, tutulungan ko kayo para makuha ang isa zero cash benefit na ito bago matapos ang deadline. Alam ko po na marami sa inyo ang naguguluhan sa mga prosesong ito. Pero huwag kayong mag-alala. Hakbang-hakbang nating tatalakayin ang lahat ng kailangan niyong malaman. Unang-una, nais kong linawin kung sino ang mga kwalipikadong senior citizens para sa benepisyong ito. Para maging kwalipikado, kailangan po na kayo ay anim na taong gulang pataas at residente ng Pilipinas. Kailangan din po na kayo ay may valid na senior citizen card. Kung wala pa po kayong senior citizen, ye, huwag kayong mag-alala. Tatalakayin din natin mamaya kung paano makakuha nito. Pangalawa, importante po na maintindihan natin kung ano talaga ang programang ito. Ang isa zero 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 cash benefit na ito ay bahagi ng bagong programa ng gobyerno para tulungan ang ating mga senior citizens na harapin ang tumataas na gastusin sa pang-araw-araw na buhay. Ito ay isang one-time assistance na ibinibigay sa mga kwalipikadong senior citizens bilang pagkilala sa kanilang mga kontribusyon sa lipunan at upang matulungan silang matugunan ang kanilang mga pangangailangan. Naalala ko po si Lola Celia, isang seventy anyos na senior citizen mula sa Batangas. Noong una, nahihiya siyang mag-apply para sa benepisyong ito dahil sa tingin niya ay may iba pang mas nangangailangan kaysa sa kanya. Pero nang malaman niya na ito ay karapatan niya bilang senior citizen, nag-apply siya at nakuha ang benepisyo. Ginamit niya ito para magpa-check up sa doktor, bumili ng maintenance na gamot at mag-ipon para sa kanyang mga emergency na gastusin. Ngayon, mas mapanatag ang kanyang loob na may ekstrang pondo siya para sa kanyang mga pangangailangan. Ngayon, tatalakay natin kung paano kayo mag-a-apply para sa benepisyong ito. Ang proseso ay simple lang pero kailangan niyong maging mabusisi sa mga dokumento at hakbang na dapat sundin. Una, kailangan niyong pumunta sa Office of Senior Citizens Affairs, O S C A, sa inyong lokal na barangay o munisipyo. Dalhin niyo ang inyong senior citizen ye, valid ye, at birth certificate bilang patunay ng inyong edad. Kung wala po kayong senior citizen ye, pwede niyong dalhin ang inyong valid ye at birth certificate at tutulungan kayo ng O S C A na makakuha ng senior citizen ye. Pagdating ninyo sa O S C A, hihingan kayo ng application form para sa cash benefit. Importante po na punan niyo ang form ng kumpleto at tama. Kung nahihirapan kayong punan ng form, huwag kayong mahiyang humingi ng tulong sa mga staff ng O S C A. Nandun sila para tulungan kayo. May mga senior citizens na nagtatanong sa akin kung pwede bang ipadala ang kanilang mga anak o apo para mag-apply para sa kanila. Ang sagot po ay pwede po. Kailangan lang na magdala sila ng authorization letter mula sa inyo, kopya ng inyong senior citizen ye at valid yen ng tao na mag-a-apply para sa inyo. Ito ay para masiguro na protektado ang inyong mga personal na impormasyon at ang inyong benepisyo. Pagkatapos ninyong isumite ang inyong application form at mga kinakailangang dokumento, bibigyan kayo ng acknowledgement receipt. Ito ay katibayan na natanggap na ng O S C A ang inyong application. Kailangan niyong itago ito dahil kakailanganin nyo ito para maklaim ang inyong benepisyo. Karaniwang tumatagal ng dalawa tandang bawas tatlo linggo bago ma-process ang inyong application. Pero dahil ito ay huling araw na, ang S C ay nagbibigay ng priority processing para sa mga bagong aplikante. Ibig sabihin, pwede niyong makuha ang inyong benepisyo sa loob ng tatlo tandang bawas lima araw lamang. Pagkatapos ma-approve ang inyong application, makakatanggap kayo ng notification mula sa O S C A.
Pwede kayong pumili kung paano ninyo gusto matanggap ang inyong benepisyo. Pwede itong i-deposit sa inyong bank account o pwede ninyong kunin ito sa pamamagitan ng remittance center o sa mismong O S C A office. Kung pipiliin ninyong i-deposit sa inyong bank account, kailangan niyong ibigay ang inyong bank account details sa OSCA. Kung wala kayong bank account, pwede kayong tulungan ng O S C A na magbukas ng isang simple savings account. Maraming bangko ngayon ang nag-o-offer ng special accounts para sa senior citizens na walang maintaining balance at may mababang initial deposit. Kung pipiliin naman niyong kunin ang benepisyo sa remittance center o sa O S C A office, kailangan niyong magdala ng valid I at ang acknowledgement receipt na ibinigay sa inyo noong nag-apply kayo. Siguraduhin niyong tama ang inyong schedule para maiwasan ang pagpila ng matagal. May mga senior citizens din na nagtatanong kung kailangan bang bayaran ang mga taong tumutulong sa kanila sa pag-apply para sa benepisyong ito. Ang sagot po ay hindi. Lahat ng serbisyo ng O S C A at iba pang ahensya ng gobyerno para sa programang ito ay libre. Kung may humingi sa inyo ng bayad para tulungan kayong mag-apply, i-report niyo po ito sa O S C A o sa inyong lokal na barangay. Ngayon, gusto ko pong magbigay ng ilang tips para maging mas madali ang proseso ng pag-apply para sa inyo. Una, siguraduhin kumpleto ang inyong mga dokumento bago kayo pumunta sa O S C A. Ito ay para maiwasan ang pagbalik-balik ninyo at para mas mabilis na ma-process ang inyong application. Pangalawa, kung kaya ninyo, pumunta kayo sa OSCA ng maaga para maiwasan ang mahaba na pila. Karamihan sa mga senior citizens ay pumupunta sa hapon. Kaya kung pupunta kayo ng umaga, mas maikli ang pila. Pangatlo, kung nahihirapan kayong pumunta sa OSCA dahil sa inyong kondisyon, pwede kayong humingi ng tulong sa inyong lokal na barangay. Maraming barangay ang nag-o-offer ng transportation assistance para sa mga senior citizens. Isa pang mahalagang bagay na dapat ninyong malaman ay ang tungkol sa mga scam at panloloko. May mga tao na sumusubok na manloko ng mga senior citizens sa pamamagitan ng pag-o-offer ng tulong para makuha ang benepisyong ito kapalit ng bayad o personal na impormasyon. Maging maingat po tayo at tandaan na ang proseso ng pag-apply para sa benepisyong ito ay libre at ang O S C A lang ang dapat ninyong kausapin tungkol dito. Kung may tumawag sa inyo o nag-text na sinasabing kailangan niyong magbayad para makuha ang benepisyo, huwag po kayong maniwala. Huwag din po kayong magbibigay ng personal na impormasyon tulad ng bank account details o iyan sa sino man. Ang O S C A ay hindi kailanman hihingi ng ganitong impormasyon sa telepono o text. Ngayon, gusto ko pong ibahagi ang kwento ni Lolo Manuel, isang setenta y cinco anyos na retirado mula sa Cebu. Si Lolo Manuel ay nakatira mag-isa at umaasa sa kanyang maliit na pensyon para sa kanyang pang-araw-araw na gastusin. Noong nalaman niya ang tungkol sa isa zero zero Cash benefit. Agad siyang nag-apply dahil kumpleto ang kanyang mga dokumento at maaga siyang pumunta sa Oscar. Nakuha niya ang kanyang benepisyo sa loob ng tatlo araw lamang. Ginamit ni Lolo Manuel ang benepisyo para bayaran ang kaniyang mga gamot, bumili ng bagong salamin sa mata at mag-ipon para sa kaniyang emergency fund. Sabi niya ang benepisyong ito ay malaking tulong para sa kanya dahil ngayon ay hindi na siya masyadong nag-aalala tungkol sa kanyang gastusin sa gamot at pagkain. Isa pang halimbawa ay si Lola Maria, isang sex na o anyos na senior citizen mula sa Davao. Si Lola Maria ay hindi agad nag-apply para sa benepisyo dahil akala niya ay masyadong komplikado ang proseso. Pero nang malaman niya na maraming tao ang handang tumulong sa kanya, naglakas loob siya at nag-apply. Ngayon masaya siya nagawa niya ito dahil nakatulong ang benepisyo para sa kanyang regular na check-up at para sa pagbili ng mga gamot para sa kanyang alta presyon.